Si Ricardo Carlos Castro Yan or mas kilalang Rico Yan ay isa sa mga pinakasikat na artista noong nineteen nineties hanggang early two thousands dahil sa kanyang galing sa pag-arte at sa kanyang taglay na kagwapuhan. Kapansin-pansin din ang kanyang dimples at killer smile at kanyang maamong muka or good boy looks. Kaya naman talagang pinakilig niya ang sambayanang Pilipino noong araw. Nakilala siya sa youth-oriented show na Gimmick na dinirect ni Laurenti Dyogi na mas kilala bilang sa boses ni Kuya sa Pinoy Big Brother. Ang show na Gimmick ay tungkol sa pagiging dalaga at binata at mga problemang kinakaharap nila sa kanilang young adult tulad ng crushes, love, broken heart at mga sensitibong social issues. Umere ito noong June fifteen, nineteen ninety-six at natapos noong February sixteen, nineteen ninety-nine. Ang mga cast ng youth-oriented show na Gimmick ay sila Judy Ann Santos, Diether Ocampo, Dominic Ochoa, Jolina Magdangal, Marvin Agustin, Kristine Hermosa, John Lloyd Cruz, Carlos Agassi, Baron Geisler at marami pang iba. Gumanap din si Rico Yan sa mga iconic na mga teleserye tulad ng Mara Clara na pinagbibidahan ni Judy Ann Santos at Gladys Reyes noong nineties. Nakakuha din siya ng role bilang isa sa mga lead actor ng pelikulang Paano ang Puso Ko na ipinalabas noong February twelve, nineteen ninety-seven sa mga sinehan. Talagang may potensyal pa talagang mas umangat palalo ang karir ni Rico Yan sa pagsapit ng panibagong dekada na tinawag na Y two K or Year two thousands. Pero bago sumapit ang two thousands, ayon kay Rico Yan ay nakilala niya si Claudine Barretto noong nineteen ninety-five sa set ng Radio Romance. Noong una silang nagkita ni Claudine Barretto ay may kanya-kanya silang mga love life. Si Claudine Barretto ay in a relationship kay Mark Anthony Fernandez at si Rico Yan naman ay may kaibang karelasyon din. Pero noong nineteen ninety-eight matapos ang kanilang mga breakup sa kani-kanilang mga relasyon, nagkasama si Claudine Barretto at si Rico Yan sa kanilang pelikula na Dahil Mahal na Mahal Kita noong nineteen ninety-eight na ipinalabas sa mga sinehan.
How about what are the good things? Let's hear the good things naman.
Yeah.
What's the good thing about being a love team?
We're comfortable.
Yeah.
We're comfortable with each other.
What do you mean?
I mean, um, we... It's easier to work with someone na you know talaga.
Yeah. I mean, like,
Like kissing scenes or yung kilig scenes.
Which we'll talk about later.
Yeah.
yeah, well,
<laughs> Meron yan.
<laughs> Yeah.
like in your case, Nanette, uh, uh, you've been in showbiz longer than the both of us have been in.
<laughs> Okay. Okay. Okay.
And, uh, no, but you're still young.
<gasps> Okay. <laughs> Okay.
You're still very, very young.
Okay.
Yeah.
Yeah, in fact, you're younger than me.
<laughs> Okay.
Okay. But, but, but uh, we, we, I always believe that um, as long as you're in a relationship with someone and that someone happens to be your leading lady, it's so easy to get into, into those intimate and delicate scenes
Okay. Okay. Mm-hmm.
Yeah.
with her because you're so comfortable, and the scene becomes so natural. It becomes so sincere. It becomes so real that the viewers can actually relate to it.
Mm-hmm.
Yeah.
At dito na nga nagsimulang niligawan ni Rico Yan si Claudine Barretto. Naging opisyal na ang kanilang relasyon noong March four, nineteen ninety-eight. Tumagal ang relasyon nila ng apat na taon at natapos ito noong two thousand two.
Time, first time.
Ah, pwede lang malaman kung anong gimmick natin dito ngayon?
Vacation, uh, trip, uh, Holy Week vacation. Uh, uh, Puerto Princesa, most likely island hopping, Honda Bay, and uh, siguro we might stay for a while in Dos Palmas.
Ah, saan saan ba yung pupuntahan natin? Ah, we had, uh, I think meron yata kayong ah, gimmick sa Fans Day sa ano, sa N C C C.
Oo, yeah, oo. Uh, in fact, didiretso na kami doon sa N C C C ngayon. Uh, and uh, I can't wait to meet all the lahat ng mga taga Puerto Princesa, Palawan. First time ko dito, gusto makita yung mga kababayan natin dito.
Ah, sino-sino mga kasama pa natin ibang artista?
Well, nandito rin si Dominic Ochoa, si Jana Victoria, nandito, nandito rin para at least makasama naman natin yung ating mga kababayan dito sa Palawan bago mag-Holy Week, bago mag-Mahal na Araw.
How long are we going to stay here pa?
Saturday, Sunday, depende kung saan tayo ma- ma-confirm na flight.
Ayun, no. Ah, oo, tanong natin ano kasi ano ka si si Dominic kasama niya si si Jana, tapos kay Rodrigo kasama si Claudine. Bakit solo flight tayo?
Oh, ano-ano kasi, uh, she had to go to Subic kasi yung tatay niya nakadestino doon. So, I made plans with my friends na di dito mag-Holy Week and dapat kasama siya. Pero sayang, hindi siya makasama. Last minute, she had to spend time with her family. Sa Subic.
Ah, so, uh, clarify natin yung yung issue. Chikahin na natin, Rico. Kasi first, ano lang, once in a lifetime ka na ma-interview tungkol doon sa issue niyo ni Claudine.
Your name? What's your name? Joel. Let's not delve into that.
Noong March twenty-nine, two thousand two, habang nasa Palawan kasama ang mga kaibigan para mag-party at magpalipas ng Holy Week sa Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa sa Palawan, ay natagpuan ng aktor na si Dominic Ochoa si Rico Yan na walang malay sa kanyang kwarto. Agad naman na isinugod siya sa ospital pero ito ay dead on arrival na. Ayon sa mga ulat, ay ito ay sanhi ng cardiac arrest at binangungot sabi ng mga balita at dyaryo. Pero ayon sa mga conspiracy theory ay gawa-gawa lang ito at binayaran ng media para panatiliin ang good image ni Rico Yan.
Kasama ang buong news team ng A B S C B N, ako si Karen Davila. Hatid namin ang headline.
Yumaong aktor na si Rico Yan, negatibo sa droga at kaunti lang ang alkohol sa katawan, ayon sa autopsy.
Ayon pa sa mga chismis at urban legends, ay pareho silang nagdodroga ni Claudine Barretto noong magkarelasyon pa sila at nang malaman ni Rico Yan na pinagpalit siya kay Raymart Santiago ay nadepress si Rico Yan at lalo siyang nalulong sa droga at na-overdose. Pero hindi pa napapatunayan kung may katotohanan nga ang mga ulat na ito.